How soon, uh, ano ho kaya mangyayari ito, itong inyo pong pag-charter po ng eroplano at yung mga kinakaukulang permiso to land?
Ah, based on our previous experience with the, uh, the Lebanese uh, civil aviation, madali lang naman po yan eh. Ang problema is finding uh, an airline and then uh, coordinating the ano um, yung pag uh, pagland uh, and uh, pero uh, sa, sa civil aviation dito, uh, I think madali na yan kasi we have already had experience with them during the pandemic uh, repatriation.
Mm. Mhm. Mm. <clears throat> Opo. Opo.
Oo.
Sir, kumusta po yung ilang embahada dyan? Uh, ano pa ho ba ang ibang mga lahi po na, na galing po sa ASEAN countries perhaps na, na may mga ano din po mga manggagawa dyan? Ano po ang kanilang alert level at sila ho ba'y nagsisibakwit na?
Oo, ah, ang ka, ang mga ano dito usually ang, ang ano dito yung Malaysian and Indonesians.
Mm. Mm.
Uh, ma, pero mas mababa po ang ano nila. Uh, Indonesians around five hundred lang po yan.
Mm. Mm.
Mga Malaysians even less, mga fifty.
<clears throat>
Uh, yung Malaysians um, uh, married mostly married to Lebanese.
Mm-hmm. Oo. Mm-hmm.
Uh, ganun din po ang Indonesians kasi ang Indonesia po bawal po ang mga workers dito.
Mm-hmm.
So uh, Indonesia has started to ano to evacuate uh, their ano their uh, nationals.
Mm. Mm. Citizens.
Pero ano rin po eh uh, marami rin po sa kanila ang they stay, they want to stay because yun nga po eh may mga asawa sila, may mga asawang Lebanese, they will not go.
Oo, oo. Mm. Okay, opo, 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 opo. Di ho ba ang karami, opo, di ho ba ang karamihan po dyan sa mga Pilipino na manggagawa ay na domestic helper?
Malaysia, yes, opo, mga ninety-five percent, ninety to ninety-five percent.
Opo, opo. Mm, mm. Opo. So, ma- maliban po sa mga Filipino, uh, meron ho bang ibang lahi po na domestic helper dyan?
Ay, madami po. Uh, Ethiopia.
Ano, ano, ano? Opo. Yung mga yun po, yung mga yun, wala pa silang pagbabakwit?
Ay, ano po yun? Uh, wala pa, wala pa yun. Eh, hindi pa ho, ano, hindi pa ho na-organize yung mga repatriation nila. Yung Indone- uh, uh, Bangladesh, Sri Lanka, Ethiopians, Kenyans.
Mm. Mm-mm. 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 Mm. Mm-mm.
Uh, hindi pa ho, hindi pa ho sila nag-ano.
Mm-hmm. Okay, opo. Sige, so, opo.
Po yung mga
Sige po. So, sir, uh, ano po ang inyong mensahe sa ating po mga kababayan? May mga, ano ho dyan, ah, may kamag-anak, hindi ho dahil sa uh, nakapag-asawa po ng local dyan, kung hindi po may mga kamag-anak na manggagawa dyan na ngayon po ay nababahala nga sa sitwasyon. Ano po ang inyong mensahe sa kanila?
Well, uh, na eh, sinisigurado ko po sa inyo na ginagawa na ang lahat ng embahada para mapauwi kaagad itong mga kamag-anak niyo rito. Uh, we are we have a shelter that is operating fully and is uh, ready to accept uh, yung mga uh, Filipino workers or Filipino uh, Lebanese na nangangailangan ng ng shelter, and uh, we are working as fast as we can to bring them home.
Mm. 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 Opo. Sir, ano po ang pinaka-latest na flight na maaari pong, kailan po kaya ito? Kung, ang sa inyo pong target, ito pong chartered flight na inyo pong inoorganisa?
Uh, well, as soon as possible, but uh, you know, it's it's uh, I cannot really say. I cannot until we get a commitment from one of the airlines na you know they're ready to to fly in.
Mm. Mm. Opo.
Oo.
Opo. Ang P A L ho ba nakausap niyo?
Uh, kinakausap na po namin ang ang P A L.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.